Mga mams, kanang gusto ka madato dayon, hala, ibaligya ni among yuta. Apil diri sa tapo kay ang mga broker og agent di ay nga hot kaayo last week kay sige inquire. Oh my God, isa lang kabuok ilang buyer, same lang silang tanan og buyer. Unya unsaon naman dato ni ron, daghan kay mo magtunga-tunga. Nagkakuratay na silang tanan kay pag-abot nila pare-pareho di ay sila og ginahulat na trustee. Pero ikaw kung naa kay serious buyer, hala, dal-an na sila diri aron mahalin na ni kay bubo na lang kay kog pasensya. Kay nagsige na lang man mo og pa-site viewing sa akoa, puro na lang man ta drawing ay never magpaasa.
Pagod na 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 pagod na
Kung so naa kay buyer din ha, adto na dinhi kay naa mi for sale na 80 to 100 hectares diri lang ni sa Davao City. Tapos flat terrain pa yun ni. So kung gusto ka nga makauna ay nako, down na para imuha na ni. Complete title at 6.5 million per hectare. Pag dili gani ni mahalin karong tuiga, ipanghatag ko ni. Joke lang. Bye!